Hello guys, so karon guys, ani ako diri karon nangahoy. Eh, nakabitbit din ko og saging akong di pa nga isa kong uyuan. So libre na tong pang snack snack na ni, guys. Akong kahoy na ara. Gamay pa kaayo kay wala pa di akong sundang kay tupas akong bana. So akong mga kauban dito kong ungkangan, akong ate tara dito oh. Nangahoy sila. Unggangan nang wa pud na siya og lukay para himuon silhig. Kay mga hoy ta kay wala man tong palit sa atong gasol. Nani gid mga kinabuhi sa pobre, basta nata sa bukid. Mang ayom-ayom gid ta sa kahoy. Kay libre man kahoy diri. Wala man tay sundang ato ra ni pamirahon diri. Pamirahon di. Makaya ba? Gahi man. Mga palwa. Nani na lang atong ano. Ngita lang siya sa lukay. Ako kanila akong gipangita pero kusog ba kani siya musika. Mga kauban, nagsigiya na sila pangita. Ang isa naguto-uto na. Ang isa nagkuha na. Ha? Ba man?
Balag magkalisod sa kay vlog.
Paghay sa. Katawa diya, gibidyohan ako ka. Pero oh. Muni among pangahuyon, mga palwa sa lubi, mga takong, kay kusog naman kay ni siya musiga, libre na. Libre na. Hello guys, nalabtikan akong dani oh, hugaw kay akong kuko kay nangahoy baya sa lisod sada dili hugaw. Nasamad akong naong guys, okay nalabtikan sa kanang kahoy ba pagbasbas na ako nakadugo ba akong ngipon ganina oh. Tata akong dani. Naraong samad oh. Sakit sad baya. Oh, sakit-sakit sad baya siya. Singot-singot then lungagon din ning saging din ugma parisan sa ginamos. So basta magkugi maka-snack gyud ta. Nami auto na ko sa akong kahoy. Agoy kahulugon siya. Kalisod ba lamang. Na saging dayon. Agoy agoy agoy.
Uli na ko, nakabitbit ako sa kahoy, saging. Langan ta magkayod o natay masunglod. Saging, maka-snack. Halag magkalisod.
Mana?